So, hi guys! Welcome back to Missus R T V. So for today's video nga, sa mga nagtatanong kung paano mababasa ang unsent messages kahit wala kang ida-download na app, so ito na yun guys, gagawan ko na siya ng tutorial. Yes, sa latest update, sa latest version ngayon ng mga phone natin, pwede na nating mabasa ang unsent messages. So hindi na natin kailangan mag-download pa ng apps para mabasa dahil nasa settings lang siya ng phone natin. So kailangan lang natin siyang i-turn on. So disclaimer lang, hindi ako sure kung available na to sa ibang phone. Sa pagkakaalam ko kasi, sa mababang version, hindi pa siya available. So ang gagamitin kong phone ngayon ay naka-Android thirty na. So sa ibang phone, itry nyo lang, baka naman kasi meron na, diba? Baka naman available na. Hindi ko pa kasi siya na-try sa mababang version. So wag na nating patagalin, start na tayo.
So una, punta kayo sa settings ng phone ninyo at hanapin nyo ang notification history. So kung hindi nyo mahanap, i-search nyo na lang dito sa taas. Ayan, notification history. Tapos, i-click nyo. So mapupunta kayo dito sa more settings. Tapos dito sa baba, makikita nyo ang notification history. I-click nyo. Tapos naka-turn off pa siya. So kailangan nyo lang siyang i-turn on. So ngayon, punta tayo sa Messenger. Ipapakita ko sa inyo kung talaga bang legit na mababasa talaga ang unsent messages. So ngayon, punta tayo sa Messenger. So gagamitin ko ang account ng asawa ko para mag-unsent ng message. So tingnan natin kung legit ba na mababasa na talaga ang unsent messages. So magme-message muna tayo, tapos i-unsent natin. So ayan, so nakapag-message na tayo, open natin. So ngayon, i-unsent natin yan. So i-unsent natin yang how are you. So i-try natin. So i-try natin i-unsent ang how are you. So naka-unsent na siya. Ngayon, punta tayo sa settings, sa notification history. Ayan. So dito sa baba. So ayan guys, nakikita nyo ba na nababasa natin ang how are you? So nababasa natin yung unsent messages. So ngayon, subukan natin ng isa pa. Punta tayo sa Messenger. Try naman natin. Try natin ang... So ayan. So ngayon, i-unsent naman natin yan. I-unsent natin. So ayan guys, naka-unsent na siya. Ngayon, punta tayo sa notification history, sa settings.
Oh, so ayan guys, nakikita nyo ba dyan? Ayan, nandito yung in-unsent natin na kumusta ka at saka how are you. So ngayon guys, legit nga na mababasa natin ang unsent messages sa notification history.
So, ganun lang guys, ganun lang siya kadali. 'Di ba ang galing, 'di ba? Sa latest version ngayon, sa bagong update, pwede na nating mabasa ang unsent messages. So again guys, ang phone na ginamit ko ngayon ay Android thirteen. Naka-Android thirteen na. So sa mga mababang version, so hindi ko pa na-try, hindi ko pa nasubukan kung available na ba siya. So subukan nyo na lang guys, baka naman available na. So yun lang, thank you for watching!